Ang ganda rin, no? Ito, itong black, napakaganda, oh. Ayan, oh. Hmm. Ayan. <coughs> Ayan, magandang gabi po mga katrabaho. Ayan, bisitahin natin yung mga kambing, no? Yung mga... Ano ba tawag dyan sa kambing na yan, ah, no? Na, nalo pa sa rin kambing na rin, eh?
Yan. House.
Na?
Dapol.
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 Dapon. Mm.
Dapol.
Dapol.
Mo.
Ayan, mga katrabaho, puro dapol daw. Kala ko dapo ba? Meron nata bagong ano, no?
Bagong panganak.
Bagong panganak. Ayan, i-vlog ko yung mga bago. Ano, kalaguna pa mo niyo, oh. Pila niya na? Metong niya na. Ayan, oh, meron siyang bagong... Dalawa pala.
Wala na, wala pa.
Ay, ito, meto ka rin.
Wah.
Oh, mabiyo.
Iyapi.
O, sabi mete, oh.
Wala nang meter.
Hmm. O, ano, ang sama ng tingin mo, ah. Ah, para kang makaka... Hmm. Sama ng tingin ng isa nito, mga katrabaho. Ayun, oh. Hmm. Ayun po yung isa lang. Sa ilalim ng, ng kanyang, ano, yung pinaka, ano ba tawag dito, yung incubator. Ngayon, nagpapainit siya ron, mga katrabaho. Siguro, linalamig siya. Kaya nandun siya, mga katrabaho. Bisitahin. Uh, i-vlog natin, no? Ito, oh. Ito, napakaganda rin, no? Isa lang to, mga katrabaho. Si Black Bumara. <laughs> Ayan, oh. Ah. Ganda ng mga kambing ni boss, no? Ayan, oh, ang dami, oh. Ito, ito, maganda. Tingnan nyo naman, oh. Yung gwapong-gwapo. Mga katrabaho. Ayan, oh. Tingnan natin lahat ng mga kambing niya, no? Bilangin natin lahat, no? one, two, three, four. four, five, six, seven, eight. Oh, ito, nanganak na ba to? Hindi pa. <clears throat> eight, nine, ten, eleven, twelve.
twelve, thirteen, fourteen. Ano, may mga nakatago. fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Ayan, dami. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Ito pa. <clears throat> Ayan, oh. Ito, napakaganda nito, oh. Ano? Ganda ng kulay nila, oh, mga katrabaho. Ayan, oh. Kung gusto nyong bumili ng kambing, ayan, mga kambing na yan ay mamahalin po. Mga nasa three hundred thousand bawat isa. Oh, ewan ko kung ilang buwan na yon, no? Or meron yata two hundred, ganyan, mga bawat isang kambing. Ah, katrabaho. Oh, ito. Ito yata, mga nasa tig isang daan na to. Pag binenta yata to, eh, o hindi, ewan ko lang, ha. Or one twenty. Oy, ganitong kalaki, magkano na? Na, Paul, ito. Uh, magkano pag ganito nakalaki? Na? Oh, hundred plus na to. Ayan, pag binenta na to, nasa hundred plus na daw to, mga katrabaho. Ganito daw siya kalaki. Ilang buwan na ba to? four months. Ayan, four months na daw siya. Nasa one twenty pag binenta daw nila. Pag binenta pala ni boss, hindi sila. Dahil di naman sa kanila yan. Nakikiano lang sila. Ito, barako naman to, no? Ito, barako din pala to. Oh. Ganda ng ilong, oh. Pango. <laughs> Oh, ang iksi ng ilong nyo, oh, mga katrabaho. Tapos yung sunga niya, ang ganda. Ang laki ng ano to. Ayan, oh. Lahat ng ano, kakulungan, may laman po sila, mga katrabaho. No? Ayan, oh. Titingnan natin lahat yan, mga katrabaho. Hmm. Kulang-kulang siguro, mga nasa isang daan na to. Di tayo nag, kung nagkakamali man tayo, mga katrabaho. Ayan. Ito, meron din dito, kulay black. Ayan, napakaganda, mga katrabaho. Tapos dito, oh, ito yung magaganda rin, oh. Tagay, wala naman dapat i- <clears throat> ipatapon dahil lahat po sila ay magaganda. Ito naman, naka, nakaupo. Uh, ito ata, buntis yata ito, mga katrabaho. Ayan, oh. Ang laki ng tiyan niya. Siguro malapit na rin siguro mga anak to, mga katrabaho. Ayan, oh. Tapos dito, meron din nakatago. Ayan, oh. Dalawa. Ayan. Dalawang bisero. Oh, ayan pa, oh. Ayan, kung gusto nyong bumili ng kambing, pili, punta na ho kayo dito sa Capas City, Capas Tarlac, mga katrabaho. Ayan. May mga ganito siguro, nagkakahalaga ng mga nasa three hundred thousand na to. Pag ganito na siya, mga katrabaho, or ewan ko lang ha, kung magkano, three hundred daw. Yan. Ah, nanguhula lang tayo sa presyo, no? Mga katrabaho, ayan pa, oh.
Nanghuhula lang. Hindi tayo sigurado kung magkano talaga ang presyo ng bentahan nila rito sa mga kambing dahil hindi natin alam kung magkano ang benta nila. Ito yung pinaka ano niya, bayag oh. Hmm. Ano yan, laki ng bayag oh. Oh. Bayag pa lang eh. Oh, yun oh. Ayun, naninipa siya mga katrabaho. Hmm. <coughs> Hmm, ayan oh. Ito oh. Wah. <laughs> Tayo ka na. Uh. Ah. Tayo. Ayan oh, ang ganda oh. Yan, isang ano rin to, barako. Yan yung barako ngayon, magkano kasi nabili nito? Nakuha? Ah, ito kalahati. Ah, ito, nabili daw to, nasa five hundred fifty thousand mga katrabaho. Ay, oh, five hundred fifty. Ayan oh, ganda naman oh. Eh, patayuin natin mga katrabaho. Pag tumayo to, eh, kambing na kambing. Eh, ah, ah. Ayan oh. Ayan oh, tignan nyo, laki niya oh. Nabili daw niyan eh, nasa kalahating milyon mga katrabaho. five hundred thousand. Ewan ko bakit ang mamahal naman ang kambing na ito. Sobra naman kung pag nakabili ka ng ganito na kambing, no? Eh, isang bahay na ito eh. Isang apartment lang. Kung magpapagawa ka ng simple, maliit na bahay, isang kwarto tsaka dalawang C, ay, isang C R eh, makakagawa ka na sa isang ganitong kalaki ng kambing. Oh, yan, nasa ano daw to, kalahating milyon. Oh, yan oh, five hundred thousand. Biro nyo yan oh. Ang mahal naman ng kambing na yan. Ano ba kaya ang pinagkaiba sa native? Eh, pinagkaiba kasi sa native, ito ma-, mahal, no? Kaya kung magbebenta ka ng native, kumpara mo dito sa isa, kalahating milyon, eh, ilang daang, ilang pirasong kambing na yon siguro, mga nasa isang sandaan na yon, no? O wala, o mahigit pa sa pag nagbenta ka ng kambing na native, mga katrabaho. Mm. Ayan, oh. Ito pa lang yan sa isang kulungan, mga katrabaho. Ayan, oh. Nakakaano naman sila eh, nakakatanggal ng stress pag nandito ka, pag nakita mo yung mga alaga mong kambing na ganito. Kaya lang, kung wala ka talagang pangsusuporta rito, talagang eh, mamumulubi ka. Pagdating ng araw, nasa kalsada ka. <laughs> Nagpapalimos. Ayan, oh.
Ito naman tayo dun sa kabila mga katrabaho. Bisitahin naman natin yung dito sa isang kulungan. Dito lahat ito ay mga dumulaga na. Oh. Ito, napakaganda rin to oh, mga katrabaho. Ayan oh. Ito mga bagong dating to. No? Yan, tignan din natin to mga katrabaho. To, karamihan dito eh, mga puro lalaki yata, ay babae yung rito mga katrabaho. Tsaka may mga ano rin dito, mga barako, no? Ito, oh, napakaganda rin, oh. Ayan, oh. Ilan ba yung barako rito? Hmm, tingnan nyo, oh. Ayan yung mga barako. Ayun, nanunuwag. Ayan, oh. Ang ganda rito, oh. Hello! Hi! Ayan, oh. Titignan natin sila, no? Mga katrabaho. Ayan. Yung mga pagkain nila, oh. May mga feed sila. Tapos, meron pa silang pinapakain na yung mga ipil-ipil, mga sanga. Tapos, may mga mag-ano pa sila ng damo. Kukuha pa sila. Ayan, oh, napakaganda rin to, mga katrabaho. Siguro to, mga nasa kalahating milyon din to, mga katrabaho. Yun, nahihiya po sa camera, oh. Tatago siya, mga katrabaho. Ano, ano mo? Ay, ang ganda rin, no? Ito, itong black, napakaganda, oh. Ayan, oh. Hmm, ayan. <laughs> Hmm. Ang ganda ng mga kambing, oh. Ang dami. Punta naman tayo dito sa kabila para mabisi, matignan natin lahat ng mga kambing ni boss. Hmm? Ayan, oh. Itong maganda, yung kulay black. Ayan, oh. Tapos ito, oh. Ayan. Itong mga black magaganda, oh. Ah, ito, oh. Ayan, oh.
Ito may ano na to. May balbas, oh. Ayan, oh. Ang tataba ng mga kambing nila, mga katrabaho, no? Sobra-sobra talaga, no? Napakataba mga yung kambing. Hindi mo akalain na ganito kaganda yung mga kambing ni ano. Ako ngayon lang po ako nakakita ng mga ganitong kambing, oh. Siguro may bebenta ng three hundred thousand to, mga ganitong tsura, yan, oh. Or kalahati, no? Yung mga ganyan na yun na yun. Oh, tapos ito, nanunuwag pa yata, oh. Hmm. Ah, tara, labas na tayo, mga katrabaho. <laughs> Ano, ganda nila, oh. Hanggang dyan yung ating naging vlog sa mga ganitong klaseng mga kambing, no? Yung mga tinatawag nilang dapol. Dapol ba ito? <laughs> Ang hirap bigkasin ng mga pangalan nila. Kaya ang mamahal ng mga kambing na yan, mga katrabaho. Hmm. Okay, hanggang dito po at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang nanonood kay Boy Ebon. Hello, Boy Ebon! Si Boy Ebon, ayun no, nakahiga. <laughs> Ano, Boy Ebon, kumain ka na? Na? Ayun, nakahiga si Boy Ebon.